Hello everyone! For today's vlog ay magluluto-lutuan nga ako ngayon ng adobong manok with atay. O, di ba? Hindi ka talaga titigil ah. At ayan, bagong gising nga ako nan. Ayan, kita nyo naman, nakapantulog pa ako. Ayan nga palang pantulog na yan ay nabili ko lang sa online. At ayan, nakakatuwa siya kasi 3 in 1 siya. Tapos may kasama pa siyang panjama. Ang cute-cute. Wala lang, natuwa lang ako. Share ko lang. <laughs> At syempre, after natin i-flex ang ating pantulog, ay eto na nga, kinuha ko na yung aking bag. At syempre, ang wallet, hindi mawawala dahil wala tayong pambayad pag walang wallet. At ayan na nga, lalabas na ako para mamili. At ayan, fast forward, nandito na ako sa aming binibilhan. At ayan na yung manok na kinuha ko, papakilo ko na siya. At ayan na nga, nabili ko na lahat ng aking kailangan, rekados. At ayan, syempre, nabayaran ko na rin. At nakabalik na ako dito sa sasakyan. Syempre, pabalik na nga tayo sa bahay. Medyo haggard lang tayo at pinagpawisan ng very light. O, di ba? Laputan yarn. At ayan na nga, nakauwi na ako. So, ayan na yung kinuha ko, balunan atay. Tapos may manok din. Syempre, hugasan ko na yan. At ayan na nga, inumpisan ko lang ang gayatin yung aking rekadong bawang at sibuyas. So, ayan na, nagayat ko na nga yung bawang. At ayan na rin yung sibuyas. So, ayan, simulan na natin ang pagluluto. At ayan, natapos ko lang ang lutuin ang aking adobo with atay balunan at niluto sa Sprite. O, diba? At ayan, syempre lumabas na ako para maglinis. And that's all everyone. Thank you all for watching.